Alright mga ka-angkol, mga ka-ante, nais ko pala, nais ko pong palang magpasalamat sa ating Panginoong Diyos na binibig-, binigyan naman ako ng blessing ngayong, ngayong araw na to. Dahil kaarawan ng Father's Day, mayroong binigay sa akin ng blessing ang Panginoon. Ito mga ka-angkol, mga ka-ante. Yan mga ka-angkol, mga ka-ante. Isang malaking speaker, may kasama pang D V D, amplifier at mic. Hindi ako magsawang pasalamat sa Panginoong Diyos na binigay sa akin. Maraming maraming salamat Panginoong Diyos sa another blessing naman binigay sa akin at isang regalo sa aking sarili. Itong aking napalalunan, napalalunan ngayon. Hindi ako makapaniwala na nanalo ako eh. Ayan. Yan yung mga ka-angkol. Yan ang aking panalo ngayon. Isang malaking speaker. Ayan. Yan lang mga ka-angkol, mga ka-ante. Happy Father's Day po pala sa lahat ng mga tatay dyan all over the world. And especially sa aking sarili dahil papa na rin ako eh. <laughs> At meron na rin akong regalo sa sarili ko ngayon. At especially sa aking papa dyan, si Mister Fortunato uh, C D Lestaron. Happy Father's Day sa akong mga manghod, magulang, si Manong Milbert. Happy Father's Day nong, si Dudong Melvin, si Dudong Marvin. Happy Father's Day sa lahat po ng uh, mga tatay dyan nakakilala sa akin, mga tiyuhin ko dyan. Maraming maraming salamat po. Yan lang mga ka-angkol, mga ka- mga ka-auntie, thank you for watching po. God bless you po. Alright mga ka-angkol, mga ka-ante. Ito pala yung napanalunan ko doon sa Divisoria. Ayan, kompleto na pala to. Ako'y nashock talaga sa ano, sa nangyari. Ang laki-laki ng speaker. May kasama ng amplifier at yung D V D at ang mic. Maraming maraming salamat Panginoon sa blessing na binigay mo naman sa amin. Halagang two hundred fifty lang po yung puhunan ko, pero ito po yung ano, binigay sa akin ng Panginoon. Maraming maraming ul-, salamat ulit Panginoon sa binigay mong blessing sa akin. At isa din pong regalo sa akin to ngayon mga ka-angkol, mga ka-ante. Dahil Father's Day ngayon, niregaluhan ko yung sarili ko ng, ayun mga ka-angkol, ang laki talaga ng speaker. Ayan mga ka-angkol, kasama pang amplifier at isang D V D player bago meron pang kasamang mic.
Ayan mga ka-angkol, mga ka-auntie. Maraming maraming salamat, Panginoon. Hindi ako ma- hindi ako maubusan ng ano, papasalamat. Walang sawang pasasalamat po, Panginoon, sa binigay niyo po sa akin. Thank you so much, Lord. And that, that's all lang po. Thank you for watching.